Magandang araw sa inyo mga kababayan, muli po tayo nagbabalik dito sa ating channel at sa araw na ito ay meron po tayo pag-usapan ngayon patungkol ito sa mga tools na panggamit sa mga motor nyo. Kung mahilig kayo magkumpuni, ito po yung mga tools na dapat nyong bilhin dahil ito ay set na po yan pag binili mo, ah, mula sa malaki hanggang sa pinakamaliit. Yan po yung ah, katangian ng mga tools nito na mabi- mabibili po dito sa Evangelista Street. Kagaya niya nakikita nyo. At kung may nakikita po kayo dyan, meron po dyan parang handgun. Ayan, ginagamit po yan sa mga pag, ah, pagpapako sa mga metal. At may makita po tayo dyan na grinder at barina. Marami po mga kababayan, mapapilian dyan. Meron pong mataas na watts at meron din pong mga mabababang watts ang kailangan dyan. Kagaya niyo po nakikita dyan na malaki, pang pangbakbakan po yan. At yung makikita mo dyan mga kababayan ay meron po siyang uh, gun spray. Ayan po yung ginagamit po sa mga pangkarwas, panglinis ng mga uh, flooring. At dyan meron pong mga planer. At kung may makita ka dyan mga kababayan, yan po yung mga uh, welding machine. At yung welding machine na yan, ang katangian yan ay inverter type po yan. Ayan, meron tayong makita dyan na anso. At dyan, meron po tayong makita dyan na blower fan. At yung blower fan na yan mga kababayan ay rechargeable po yan. At dyan po, meron po tayong nakikita dyan yung kulay blue. Ay ginagamit po yan pang vaping. Gaya niya nakita nyo na blue at kulay orange. Pang vaping po yan. At yan mga kababayan ay marami pa mapagpilian dyan. Kagaya niya mga drills po na mga rechargeable. Ayan mga kababayan, ayan ang kadalasan ginagamit po kung mahilig kang uh, magkumpuni ng iyong mga sasakyan. Kompleto yan. At dito naman po mga kababayan, ayan, kung magtanong kayo kung saan ito banda, nandito lang po ito sa uh, Raon, uh, corner Evangelista. At yung makikita mo dyan na kulay pula, at yan po ay Tapaking. Ayan, dyan po sa kabila, meron rin pong nagtitinda dyan ng mga tools, kagaya niyan. Yan, marami rin po dito mga kababayan, marami mapagpilian. At kung bibili po kayo ay siguraduhin niyo pong marunong po kayong magkambas dahil hindi po pareho ang price po nila. Ayan. Ayan po, yung nakahubad na yan ay dati pong U F C fighter po yan. Malaki pong katawan yan, kagaya po nito ang katawan niyan. Eh ngayon nagkapasma siya kaya nagiging ganyan ang katawan. At dito po mga kababayan ay may makikita po tayo nagtitinda dito ng mga, uh, mga gulay. Marami po. At yung papunta na yan mga kababayan ay papunta po yan ng uh, Quiapo Church.
Kasi itong street na po ito ay sa Evangelista po ito. At yan po yung may-ari ng stall na yan mga kababayan. At kung gusto niyo, kung nais niyo pumunta dito ay pwede po po kayong humingi ng tawad. Hindi po doon sa Nazareno ha, dyan po sa may-ari ng mga tools na yan. At sa tapat yan mga kababayan ay meron po tayo ditong uh, mga gulong. Depende sa size na hinahanap nyo. May pinakamaliit dyan at mayroon din pinakamalaki. Kung sira po yung gulong ng inyong mga postcard ay dito po nyo mabibili yan sa bangketa po ng Evangelista. Ayan mga kababayan, dyan po sa ibabaw ay may nakapatong po dyan ng mga rubber. Yung rubber na yan ay ginagamit po yan doon sa mga style uh, gaya ng mga upuan, uh, lamisa. Kung sira na po yung mga rubber nyo, pwede nyo yung ipalit. Uh, yan, may mga size po yan kung anong mga size ang hanap nyo. Kagaya ng mga gulong, maraming size po yan. At dito naman po sa kabila ay may nagtitinda po ng mga solar. Ay, kung nais nyo bumili ng solar, kung palagi nag-brown out po sa inyong lugar, ay pwedeng pwede po ito gagamitin. At dyan po yung mga, to, mga tolls po mga kababayan na meron po talaga silang pwesto. At yung pwesto na yan mga kababayan ay isa po yang, ang pangalan po niyan ay N B K Enterprises. Diyan po yung tindahan ng N B K. Ayan. Hanggang dito na lang mga kababayan, antabayan nyo na po ang susunod na tayong mga video. Alright.